Maagang nagsikip ang daloy ng traffic dahil sa volume ng mga motorista sa southbound lane ng EDSA mula sa pagsampa sa Santolan Flyover kaninang Lunes ng umaga. Sinabayan pa ito ng hulihan ng Special Action for Intelligence Committee and Transportation sa mga pasaway na motoristang dumadaan sa exclusive bike lane sa dulong kanang bahagi ng EDSA. Sa pangunguna ni Ground Commander Lieutenant Galang Dumalay, hindi bababa sa 50 motorcycle riders ang natikitan dahil sa nasabing paglabag. Kabilang sa mga naabutan ng DZRH News ay ang partner rider ng ride-hailing app o motorcycle taxi na Joyride. Bukod dito, na-impound din ang isang Yamaha NMAX na walang kaukulang papeles kaya hinatak para dalhin sa Land Transportation Office. Sabi ng mga tauhan ni Dumalay, karaniwang dahilan ng mga nahuhuli ay nakasanay na umanong dumaan sa bike lane. Tinikitan sila ng DOT for driving in a place not intended for traffic na may multang 1,000 piso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mga balitang nangyari saan mang panig ng bansa, mababalitaan sa MBC Network News.